Ayan ho, mga kapuso, nakikita niyo po ang taong ito. Na walang ginawa kundi mag-emote. At ayan, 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 nakikita niyo po, oh. Lalapitan po natin ang taong ito. Ngayon din po. Kaya sigurado ang ating malalaman kung ano tunay na dahilan ng pamamasyal ng lalaking ito. Ayan, ayan, ayan. Lalapitan ho natin yan. Una-una ho, ang lalaki yung ito ay medyo delikado ang lapitan. Ayan, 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 ayan. Lalapitan natin siya. Lalapitan po natin ang lalaking ito, mga kapuso. Ayan, ayan. Bumubunot ng cellphone. Ayan, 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 ayan. Tumabi pa ho sa pulubi, mga kapuso. Tumabi pa ho sa pulubi. Umalis na. Eh, kita niyo naman kung gaano kakapal ang mukha ng lalaking ito. Na walang ginawa, magpalaboy-laboy na lang sa Maynila. Ganyan ho, pa medyo masaklap po ang inabot ng lalaking ito talaga. Iniwan na ho siya ng kanyang asawa, pamilya, anak. Kaya medyo, ayan, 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 oh, ayan, oh, nababaliw na ho. Ganyan na ho katindi ang kahirapan ng Pilipinas ngayon na kahit ang mga pangkaraniwan tao ay medyo nawawala ho sa kanyang sarili at medyo nababaliw. Ayan, kitang-kita niyo kung gaano kabaliw itong taong to. Ay, delikado po to.